Pinaglumaan ng Amerika pero bago para sa Pilipinas. Ito ang mga retiradong U S Navy patrol vessels na nakabase noon sa Middle East. Ang U S S Monsoon at U S S Chinook inilipat sa Philippine Navy noong Marso. Bahagi ito ng U S Foreign Military Financing na nagkakahalaga ng seven hundred eighty million pesos, kabilang na dito ang pagkukumpuni sa mga barko.
The Philippines is the largest recipient of U S military assistance in the Indo-Pacific, merited by the ambitious agenda we have set together for our alliance.
Pilipinas na ang gumastos para ibiyahe ang mga ito mula Bahrain. Bininyagan na rin sila ng mga bagong pangalan, B R P Valentin Diaz at B R P Ladislao Diwa. Pinangalanan sila sa dalawang bayani na kabilang sa mga bumuo ng Katipunan at nanguna sa pag-aalsa laban sa Espanya noong eighteen ninety-six.
Rarely do you, do you come across anybody who, who knows who this person was. But um, yeah, I think it's important that we reflect back on our past.
Para sa mga kaanak ni Diaz at Diwa, laking karangalan daw na inaalala ang mga naging pamana ng dalawang bayani sa paghubog ng kasaysayan ng bansa.
Human perseverance and having an eye on the future and, and a, a better vision of what you want it to be.
Bagamat maaring ma-deploy sa West Philippine Sea, may mga limitasyon rin ang kakayahan nitong mga patrol ships na isa sa ilalim sa Littoral Combat Force ng Navy. May haba lang ng fifty-five meters at sampung araw lang ang itatagal na walang replenishment. Kakayanin nito ang malalayong patrolya pero depende sa mga kondisyon ng dagat at panahon. Nataon ang seremonya ilang araw lang matapos ang pinakahuling panggigipit ng China sa West Philippine Sea na muling ikinainis ni Defense Chief Gilbert Teodoro.
This is, to me, irresponsible behavior. Wala ngang water cannoning, pero mas uh, delikado ang mga maniobra na ginawa nila. Napaka-egregious violation ito ng maritime safety. At kung may mangyari, sino ang sasagot?
Nauna nang sinabi ng Armed Forces na tinanggihan ng China Coast Guard ang alok nilang tulong matapos mabalahaw ang rubber boat nito sa may Ayungin Shoal.
Ngayon, kung maninisi sila, eh tinatago na lang nila ang kapalpakan nila.
Samantala, pinarerepaso ni Teodoro ang A F P Modernization Program para mas maging komprehensibo ito sa tulong na rin ng mga kaalyadong bansa.
Sinabi ko po sa ating uh, Chief of Staff at ang kanyang staff, back to the drawing board tayo. So pag-iisipan po natin ng mabuti ito.
May mga mungkahi na dapat mga barko ng Navy na rin ang maghatid ng mga supply sa Ayungin Shoal, bagay na ayon kay Teodoro dapat pag-aralan muna ng mabuti. David Santos, C N N Philippines.